Hello everyone, so for today's video guys, gihimong plato ang ako ang kamot sa duha ka rabbit nara. Kay gusto daw sila sa akong kamot magkaon-kaon. Ano sila guys.
Dili kabalo ng tao.
Una sila. Sige paning kamot. Gikamot na ko, gitilapan. Huh? Tilapan lang. Agay! <laughs> Wala na! Tilapan naman inoon nga wala naman. <laughs> Wala na. Wala na. Looy, nakuratan siya. Tilapan na. <laughs> Kabalo di nilap ni rabbit. Init kay dila. <laughs>
Wala man na sila. Wala na sila.